Dahil sa kanyang guesting sa isang kapamilya news show, muling naging sentro ng batikos si ex-PBB Gen 11 Jaren Garcia sa social media. Ano ba kasi ang nangyari? Umaabante sa chikahan si Ogie Narvaez.
Nababash ng bonggang-bongga sa online world ngayon ang ex-PBB Gen 11 na si JAREN Garcia nang sumalang ito bilang celebrity reporter host sa isang kapamilya news show. Sa X nga mababasa ang mga masasakit na komento ng netizens na nakapanood ng nasabing guesting ni Jaren. Marami nga ang kumutya sa ilang beses na pagbabakal nito ng live at maling pronunciation ng mga kilalang pangalan sa showbiz. Isa nga sa mga binasang report nito ay tungkol sa mga artistang dumalaw sa lamay ng First Lady at Queen ng Philippine Cinema na si Miss Gloria Romero. Marami ang kumoda na parang hindi nga raw nabigyan ng karampatang respeto ang pagdadalamhati ng mga nagmamahal sa yumaong movie and TV icon dahil sa hindi kaaya-ayang pagre-report ni Jaren. Marami rin na nagko-question sa management ng actor-singer kung bakit daw hinayaang sumalang si Jaren sa showbiz reporting nang hindi pa handa at nagmukha lang daw itong katawa-tawa. Pero syempre, to the rescue ang solid fans si Jaren at handang-handang ipagtanggol ang kanilang idolo. Hindi raw talaga fluent magtagalog si Jaren dahil lumaki ito sa London. Pero alam niyo ba na bata pa si Jaren ay sumasali na ito sa mga singing contest sa London tulad ng The Voice Kids UK noong 2020 at last year nga ay sumali na ito sa PBB Gen 11. Sa February 7 na ang launching ng bagong self-titled album ni Jaren at exclusive ito sa lahat ng digital platforms at ang kanyang album launch concert and fan meet na That Boy Jaren sa February 8 sa Skydome SM North EDSA. Yun na, ako po si Ogie Narvaez Rodriguez, ang Mima ng Showbiz Chika. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.